Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw.
Mabuhay! Welcome po sa pang-10 episode ng Tindig by Etamar Robles. Ako po si Mayet Robles, ang mami at babaeng nagalas. At nandito na naman po kami sa aming templo sa Sitio Matarik, Camarin, Caloocan City. At ang paksang aking ibibigay sa inyo tungkol sa pagbibigay ng buhay at paglilikha ng kasarian ng tao. Dahil buwan na tayo ng Hulyo ngayon, hindi pa man natin natapos ang tungkol sa pagtatalakay ng paksa sa buwan ng June, paglilikha ng tao at lahat ng material na bagay dito sa mundo, lalo na sa pahinga. Ano ba ang ginawa nila sa pahinga? Pero bibigyan ko pa rin ng konting linaw tungkol sa mga ginawa ng mga anghel at ng mga unang nilikha sa panahon ng pahinga. Tindig by Etamar Robles Forum sa episode 10.
Sa atas ng tuldok na lumikha kayo ng inyong kawangis na mangangalaga sa mundo, hango pa rin sa padron ng U.H.A., N.E.W.S., X and Y AXIS, krus na daan, kriss-cross, ang paglilikha sa kasarian ng tao. Ang 2-anghel na lumikha ng mundo natin ay nagpatawag sa pangalang E.M.I.Z.A at Jesus. Ang mga pangalang ito ang babanggitin ko sa paglilikha ng kasarian ng tao at muling pagbibigay ng buhay, na paksa ng Tindig by Etamar Robles Forum sa Episode 10. Kumuha ng konting bahagi sa pagitan ng hita ng babae si E.M.I.Z.A, kaya nagkaroon ng uka at inabot kay Jesus. Ang konting bahaging ito ay ginawa naman ni Jesus sa pagitan ng hita ng lalaki na tatawagin nating sandata. Ang uka ng babae sa gawing itaas sa kaliwa at kanan ay kumuha muli ng tigkonting bahagi o laman si E.M.I.Z.A at iniabot muli kay Jesus. Kaya naman ang dalawang lamang ito ay ginawang kaliwa at kanang bala sa sandata ng lalaki. Ang uka at dalawang laman ay tinatawag sa Ingles na vagina at ovaries na parts ng reproductive system ng babae. Samantalang ang sandata at dalawang bala ay tinatawag naman na penis at testis na parts ng reproductive system ng lalaki. Sa muling pagbibigay ng buhay, itinayo ni E.M.I.Z.A ang babae. Ganon din ang ginawa ni Jesus sa lalaki. Nagwika ang tuldok, papaano magtutulungan ang nilikha niyong mangangalaga sa mundo kung magkahiwalay sila? Kailangan magkaagapay na sila bago pa man muling ibalik ang buhay. Posisyong 69 ang ipinagawa upang maging magkaagapay. Ang babae ang nasa ilalim at ang lalaki ang nasa ibabaw. At nang buhay na, pinatayo si lalaki at pinabangon si babae. Sa kanilang pagkakatayo, nakaharap sila sa iisang direksyon, kaliwa, nasa likod ng babae si lalaki.
Inutusan ni E.M.I.Z.A ang babae, humarap ka sa iyong likuran. Pagsunod ni babae, nagkaharapan na sila ni lalaki. Yan ang tao, ang pinakamataas na uri ng hayop o mammals na may 2 kaisipan, isang masama at isang mabuti. Sila ang magkaagapay, magtutulungan, magtutukuran at mangangalaga sa mundo nating ito na may North, East, West, South. Sa realidad ng buhay natin sa ngayon, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo na. Dapat na nating pag-isipan ang mga ito. Una, kahit anong laki ng sandata ng lalaki, ay nagkakasya kahit maliit ang babae dahil doon pala ito galing. Pangalawa, kapag isinauli sa may-ari ang sandata at tinanong kung ano ang pakiramdam, walang katumbas na kataga para ipaalam ang naramdaman. Kapag tinanong mo naman kung ano ang lasa, ang sagot ay basta, basta masarap. Pangatlo, may kakaibang kuryente, ground o kilabot sa pakiramdam kapag ito'y nadikit kahit may damit. Pang-apat, nahihiya kang tignan ang mga hayop na nagtatalik sa kalsada. Ang katotohanan sa kalikasan sa paglilikha ng kasarian ng tao ay makikita sa buto, mani o nuts. Kapag biniak, ang kalahati ay may kuntil at ang kalahati ay may uka. At kapag pinagsanib muli at itago sa dilim, pagsapit ng ilang panahon ng pagpapalit ng liwanag at dilim, uusbong na ang panibagong buhay. Ganyan mangusap ang kalikasan. Laging may palatandaan. Laging may basihan. Ang episode 10 ng TBEF ay tumutukoy sa banal na aklat Table of Content number 7, Pahinga. Ikaw tao, ano ang ginagawa mo pagsapit ng oras ng pahinga? Pwede mo bang gawin iyon sa liwanag o dapat sa dilim? Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong mas.
Hanggang sa muli!